Ayan, mga kababayan, hindi ko po alam ito kung matatawag na breaking news or ano pa man. Hindi ko po alam. At kahit na napaka-brutal ito, itong balitang ito, ay hindi ako interesado rito. Pero ganun pa man, ibabalita ko na rin sa inyo na itong si Bongbong Marcos mismo ay patay na. Oh, ayan. Ay, kayo na <laughs> magkuwan diyan kung breaking news ba yan. Oh, patay na po. At pinatay po siya sa loob ng pub house sa England. Ayan. At tingnan mo nga naman, nakakarating pala ng England yan. Oh, di doon na pinatay. Oh, ngayon, at bago kayo mag-react, mamaya, ipapanood ko sa inyo yung video kung sino ba talaga ito. At maliwanag na maliwanag dito na si Bongbong Marcos ay patay na, pinatay, sinaksak sa pub house sa England. Ayan. Anyway, hindi ako interesado dyan. Wala akong pakialam dyan. Ano mang mangyari sa mga hayop na ito, eh, dapat lang magkamatay na lahat ng mga ito. Di ba? Dapat na lahat ng mga kwan dyan, eh, congressman dyan at mga senador ng mga buwaka ng inang mga ito, yan, na ito yung mga nagpapahirap sa bayan eh. Nagpapahirap dito sa mga kababayan ko. Ito, yung mga animal na mga politikong ito. Dapat lang kayo magkandamatay na. Oh. At hindi po yan. Hindi ako diyan interesado. Ang interesado po ako sana, since na pinadalhan na raw si President Duterte ng invitation na letter na para dumalo diyan sa Quadcom na yan sana, ay maisama ako ni President Duterte. Anyway, ko naman yan. Ayoko na po magkwento. Basta ang sinasabi ko lang, sana maisipan niyang isama ako diyan sa Quadcom na yan, sa kanyang hearing na yan na atinan. Kasi dadalo na raw po si President Duterte diyan sa Quadcom na yan. Sana, yun ang pinagdadasal ko, sana. Sana, sana, isama ako ni President Duterte diyan. Kasi, kung hindi kasi ako isasama, hindi naman ako po pwedeng sumali-sali doon na parang saling pusa. Hindi po, kung sino lang po yung imbitado. Not unless kasama nung in-invite bilang sabihin na alalay niya. Ay kung sabihin ni President Duterte na ito, si Verana ay alalay ko. Yun na lang po yung time na makakapasok ako diyan. At yun na po yung sinasabi ko na once na isinama ako ni President Duterte dito, Ito na ang katapusan. Dito na magtatapos ang mga kahayupan nitong mga animal na ito. Dahil dito ko na tatapusin ang laban na ito. Dito ko na tatapusin ang paghihirap nitong mga Pilipino. Dito ko na tatapusin ang mga kagutuman nitong mga kababayan ko. Iyan ang tandaan ninyo. So anyway, balikan natin yung patay na si Bongbong Marcos. Baka sabihin nyo naman fake news ako. Ha? Kasi maraming gunggong na tao. Mas maganda yung marinig nyo mismo para hindi nyo sabihin fake news ako. Oh. At mamaya magtatanong tayo kung bakit na nangyari ito. Ha? Sabihin nyo na naman kasi fake news ako eh. O, ayan. Para malaman ninyo, makumpirma ninyo, napatay na nga. O. Paano ko ba kwanto? Pakon ko ha? Ayan oh. Ayan na. <clears throat> Ito ha. Para makakuha ninyo. O, ano masabi niyo? Magtirik na kayo ng kandila. Patay na pala si Bongbong Marcos. Condolence. Palakpakan. Patay na. Ito. Pagkatapos nito, may maipiplay pa ako rito na habang naghihingalo si Bongbong Marcos, ha? Nagpapachokchak itong si Butod. Sige. Mga bullshit kayo. Mga immoral kayo. Ito na ha. Para sabihin nyo hindi ako fake news.
For a few years. The story, I was in England, I got into a fight. Oh, when was the first time you heard this story? 30 years. Oh, 30 years ago. Oh. Anyway, the story is that when I was in England, I went into a pub. And as happens in pubs, I got into a fight. In that fight, in nakaway, patay ako.
Wow.
And then,
Yan. See? Pumunta siya sa pub sa England, nakipag-away siya, patay siya. Sino nagsasalita? Ito si Bangag. Ah, so ibig sabihin, patay na si Bongbong. O sabihin niyo ng fake news ako, ito na mismo, si Bangag na mismo nagsasalita. Napatay na siya, patay na yung Bongbong. O, tuloy natin.
Bongbong is dead.
Ah, Bongbong is dead.
This is where it gets interesting. My parents then decided to find another boy who was the same age as me, was and present that as me, or their son to the public. And that the person you see now is the replacement, the original. That's the story.
Ayan. Huwag na natin pagtagalin. Si Bangag mismo nagsasabi na patay na si Bongbong Marcos.
At replacement pa lang daw siya, hindi na siyang original na Bongbong Marcos. So ngayon, kung patay na si Bongbong Marcos, eh sino itong bangag na ito? Ah, na siya mismo nagsabi na patay na si Bongbong Marcos. Di ba? Puro kahayupan ang mga nalalaman itong mga animal na ito. So patay na si Bongbong Marcos. Ano pa? O, fake news ako. Si Bangag na mismo nagsasabi. Tingnan nyo, kanin ninyo, kadiputahan ninyo. Mga buisit kayo. Oh. Ngayon yung bashers ko, sabihin yung fake news. Ay, ito na nga mismo, si Bangag na nga nagsasabi na pumasok si Bongbong Marcos sa isang pub sa England. Nakipag-away, sinaksak, patay. Ayan na, condolence, Bongbong Marcos. Bullshit kayo. Ito pa, ipaparinig ko pa itong kaimoralan nitong asawa nito, ha?
At narito naman ang mainit na balita mula sa mundo ng politika. Grabe, Liza Marcos at Pangulong Bongbong Marcos pinandirian ng mga netizens matapos kumalat ang isang video ng di umano'y kalaswaan ni Liza Smugs na inilabas ng social media influencer na si Cathy Binag. Isang matinding kontrobersiya ang bumalot sa pamilya Marcos matapos ilabas ng kilalang influencer na si Cathy Binag ang isang video na sinasabing may kinalaman sa di umano'y kalaswaan ni Liza Smugs at asawa nito na si President Bongbong Marcos Jr. Ang video ay mabilis na kumalat online at marami sa mga netizens ang nagpahayag ng kanilang pagkadismaya at galit. Ayon kay Binag, nakuha niya ang video mula sa isang reliable source at agad niya itong ibinahagi sa kanyang mga social media platform. Ilang oras pa lamang matapos itong i-upload, umani na ito ng libo-libong views at shares. Hindi rin napigilan ng mga netizens na magbigay ng sarili-sariling reaksyon. May mga naninindigan na ang video ay isang matinding iskandalo, habang may iba
Eh, paano lang yan? Mahaba pa yan eh. Ang mahalaga doon, nakita nyo na pinalabas na yung video ng katsuksakan, nagtsutsuksakan. Tama yung mga sinasabi dati ni Pastor Quiboloy na walang ginawa sila dyan kundi mag-6 or 10 dyan sa Malacanang at saka yung mga mangkukulam na nandyan, yung mga mangkukulam. O, nabanggit din ni Kwan yan, ni VP Sara, na siya nga mismo kinukulam. O, bakit kaya ako hindi nila maipakulam? O. Ito yung mga kwan. Ito dito nagkaipon-ipon sa administration, ito yung mga kawatan, yung mga demonyo, yung mga, ay, yung mga, parang, hindi na mga tao, yung mga nagkatawang tao na nga lang ito. Titingnan mo ito mga tao, pero mga satanas na ito, mga demonyo. Nagkaipon-ipon na silang lahat.
Kabi-kabila yung patayan. Tingnan nyo nga yung bata na maril. Mga bata na ngayon may dala-dala ng baril. Na maril. Yung hinoldap na convenience store. Ha? Tingnan mo. Kinuha, nilimas na lahat yung kita ng convenience store, pinatay pa yung manager. Pero hindi binabalita nitong mga animal na mga mainstream media na ito. Hindi binabalita. Ano kaya mga putang ina itong mga ito? Sana nga lang, maisipan ako ni President Duterte na isama dyan sa hearing dyan sa Kongreso na yan. Dahil sinabi ko nga, hindi ko na kailangan ang mag-isip pa na para kumandidato, na para magkaroon ng access dyan. Yun lang. Isang araw lang ako maimbita dyan eh, President Duterte, kung sakasakali dadalo nga siya. Dadalo nga daw eh. Yung sanang pagdalo dyan, isama niya ako dahil dito ko natutudasin itong mga animal na ito. Hanggat hindi natutudas itong mga animal na mga kawatang ito, hanggat hindi natutudas itong mga bayawak at mga pana ito, itong mga crocodile na ito, hindi na mababago ang sistema ng ating bansa. Kung kayo ngayon ay nakakaranas ng kagutuman, mas matindi pa. 1,000 beses ang mararanasan nyo sa kagutuman. Anong ibig sabihin? Wala na. Mamamatay lahat itong mga kababayan ko. Ngayon, walang ginawa. Tama ba yan na wala nang ginawa itong si Romualdez kung hindi na mag-ayuda na mag-ayuda? Sana kung pira niya yan, okay lang. Ay pira ng taong bayan yan, pira ng bayan, pira ng kaban ng bayan ang winawaldas ng animal na ito. Tama pa ba yan? Nasa matino pa bang pag-iisip to? Mga kwan kayo talaga. Sabi ko nga rito, hanggat hindi natutudas itong mga ito, wala na. Wala nang pag-asa ang bayan natin. Kabi-kabila ang krimen, kabi-kabila ang holdapan, kabi-kabila dyan ang nakawan. Ultimong kambing na alaga ng tao, ninanakaw sa pwersahan. Oh.
Alaga ng tao nanakawin na, papaano nga wala na silang pangsuporta sa kanilang bisyo na shabu. Kaya ganyan, nagkalat na, wala ka nang makikita rito, kundi wala ka nang masasalubong dito, kundi mga bangag na. Anong klaseng gobyerno ito? Hindi nyo nakikita yung mga kwan? Ha? Biglang lumobo yung mga krimen. Kabi-kabila, krimen. Kabi-kabila, nakawan, kabi-kabila, holdapan, kabi-kabila, patayan. Dahil marami na naman ang sabog, marami na naman ang bangag, at para masuportahan nila yung kanilang bisyo na yan, ay mangho-hold up sila. Nanakawin nila yung mga alaga ng mga tao. Alaga na may alaga, nanakawin lang para may pangsyabo. Anong klaseng gobyerno ito? Time lang ang inaantay ko. Magkaroon lang ako ng right time na makasalamuha ko itong mga animal na ito. Magkaroon lang ako kahit na napakaiksing oras lang. Mabigyan lang ako ng pagkakataon na makahalubilo ko, masalubong ko, mahawakan ko itong mga animal na ito kahit na konting oras lang. Maibigay sa akin na tamang oras. Sisiguraduhin ko, hindi ko na pakakawalan ito. Sisiguraduhin ko, itutumba ko itong mga ito. Tangina nyo. Napakarami nating mga kababayan ang gutom na gutom ngayon, tapos kayo, wala kayong ginawa kundi maglustay ng pera. Mga bullshit kayo. Bilyones ang ginagastos nyo araw-araw sa inyong kapritsuhan. Itong butod na ito, nagagawa pa niyang magbayad ng mga kakalkal dyan sa kanya. Ay naputukan na nga ng labintador yan eh. Ewan ko, bakit? Akala ko ba ay warat-warat na ang bilat niyan? Eh bakit ngayon? Nagpapachok-chok pa. Anyway. Whew. Maraming maraming salamat po doon sa mga bago nag-subscribe dito sa channel ko.
Tuloy nyo lang po yan. Huwag lang po kayo mandadaya. Dahil mare-review naman po yan. Para lang makarami kayo kung ano-ano ang pinaggagawa nyo, pare-pareho na nilalagay niyo dyan. Sinakasasabi ko lang eh. Doon po sa mga totoo na nagpapagod na magpa-subscribe, maraming salamat po sa inyo. Hayaan nyo. Darating din tayo na maabot yung 100,000 na subscriber at wala tayong gagawin dito, magparapol lang tayo magparapol para dito sa mga kababayan ko. Kasi wala na kayong maaasahan sa gobyernong ito. Walang ginawa ito kundi ang magpakaligaya lang gamit ang pera natin. Mga bullshit na ta. Wala ako sa mood. Maraming maraming salamat po sa inyo. Nasa inyo lang po yan kung yung katangahan ang pairalin nyo dyan sa pagpapasubscribe na yan, sa kagustuhan nyo maparami ang in-entry ninyo ay kung ano-anong kabulastugan na ang pinapasok niyo. Sinabi ko na, kahapon lang na kwento yan, diniscuss. Pero tuloy-tuloy pa rin yung mga ganyang gawain eh. Isa pa, kahit napakarami mo ng sinend na tama, ipapablock kita. Maraming salamat po at wala talaga ako sumod.